Na guys, dito tayo sa mga mumurahing bilihin. Ayan, yung tinatawag nilang Dollarama. Ayan. Mura lang dito guys. Yan. Hmm? Dito kasi guys, ito. Ayan. two dollars and seventy-five cents lang. Pero yung sa iba dyan, mahal. Ayan. Mumurahin dito guys. Ito yung pinupuntahan ng mga tao na mura. Hmm? Ayan. Dollarama. Hmm. Pagkain ng mga aso. Tsaka ito guys, yung mga lalagyan ng mga kwan, tanim. Ayan, sari-sari yan. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Ayan guys, sari-saring mga kwan, mga paso ba? Kung sa Tagalog. Hmm? Ayan. Ganda guys. Hmm? Ganda. Sa mga table, ganyan ilagay. Sari-sari guys. Yan. Ito yung kwan, ordinary lang. Yan. Tapos ito yung mga tools. Yung mga nagamit sa kwan, garden. Hmm? Dami ka dito mapilian guys. Kasi may plano akong yung, yung tanim kong isa, yung ano yung dun sa bahay, i-transfer ko dito sa malaki ba? Sa malaking lalagyan na ganito. Kasi maliit lang yung kwan, yung lagyanan ko. Ayan, sari-sari guys oh. May maliliit, may malaki.
Hmm. Dito naman guys yung mga lagyanan ng mga kwan, garbage, ganyan. Mm, yan, sari-sari. Tapos ito mga labahan, lagyanan ng labahan. Yan. Mm, dami. Sari-sari. Mga plato. Ang dami. Marami ka dito guys mapipilian. Kung ano yung gusto mong bilhin na para sa bahay. Ayan. Ang dami. Yan. Mga plato naman. Plastic. Dito yung babasagin sa kabila. Ayan. Ang ganda guys. Dito naman yung mga babasagin guys. Ayan. Ganda. Lagyan ng ulam. Hmm, sari-sari. Ayan. Yan guys yung mga kwan sa mga wine. Ayan. Hmm, ganda. Magkano lang to? one fifty. one fifty lang. Hmm, ganda. Tumbler, uh, lagyan ng kwan tubig sa mga estudyante. Ayan, ganda. Marami ka dito guys mapilian ng kwan. Magaganda.
Security camera eight. Security camera eight.
Hmm. So yun guys, thank you for watching. God bless.